Napunta ninyo yung palengke. Ano ang masasabi ninyo? Maganda ba yung mga ginawang pag-aayos sa palengke?
Noong isang taon, hindi maganda yung palengke nung unang dalaw ko. So nakita ko yung mga problema, pinaayos natin yung problema, naayos naman. Mas maganda ngayon kaysa nung nakaraan. Although maraming reklamo, may mga konting tulo-tulo sa bawat pwesto, yun naman ipapaayos natin ngayon. Para sa ganon, lahat ng problema nila maibsan na at malutas na. Hindi naman kasi minsanan lang ang pag-aayos ng problema, kaya dumalaw ulit ako ngayon para makita ko kung ano pa problema ng palengke at nakita ko yung mga problema pa at yun ang iaayos ko muli.
Mayor, yung isang napansin natin, no, yung tapat ko, linis ko, mukha nga, bagamat nakikita natin na mas marumi talaga no kaysa ngayon, pero nakikita pa rin natin meron pa rin mga kalat-kalat.
May pangilan-ngilan pang may pwesto na hindi marunong maglinis sa kanilang tapat. Kaya nga inatasan ko si Maya, sinabihan ko sila na i-implement yung tapat ko, linis ko. Sa bawat pwesto dapat may sariling basurahan na siyang paglalagyan nila ng basura nila para di nagkalat ang kanilang basura.
Wala bang pwedeng gawing ordinansa dyan para talaga, meron na.
May ordinansa na tayo sa tapat ko, linis ko.
Oh.
So yun naman, ipapatupad ng task force na dapat lahat ng tindera, lahat ng pwesto may sariling basurahan na pag may dumi sa harapan, lalagay sa basurahan. At yun naman hakutin ng basura natin tuwing umaga at hapon. Kagaya kanina, naghakot ng basura natin ng umaga. Mamayang hapon ulit, maghakot sila.
Ayan. Yung pong minumungkahi ng isang tindera na ibalik muli yung bubong na, ano, na plastic.
Pag-aralan ko yun kasi ang mungkahi noon nila ay tanggalin yung plastic dahil yun ang madali kasi mag-crack yung plastic na bubong.
Opo.
Madaling masira. So, tinupad ko yung pangako sa kanila na palitan ko yung mga bubong na plastic para wala na mga umuulan-ulan. Ngayon gusto nila ibalik. So, tingnan natin yung budget naman ngayon. Sayang naman yung binudget natin na milyon na gano'n-gano'n na lang na itatapon mo agad. So, pag-aaralan natin mabuti kung ano ang dapat sa gagawin bubong na palengke.
Eh yung pong mga maliliit na butas na kinakailangang i-bulk kasi bakit parang ngayon lamang ata nakita?
Kasi hindi mo na makikita yung tulo pag hindi umuulan. Yun ang katotohanan no. <laughs> Ngayon, siyempre, nakita na lang may mga tulo, alam na ng mga palengke, task force at ng supervisor na may mga tulo, yun naman ay gagawin na nila itong susunod na mga araw.
Sige po, baka meron pa kayong naisabihin sa ating mga kababayan na araw-araw na mamalengke dito sa Guimba Public Market.
Sa mga kababayan ko na mamalengke di sa bayan ng Guimba o kahit sino pang taga ibang bayan na namamalengke rito, kung ano man po hinaing ninyo, kung ano po problema ninyo di sa palengke, magsabi lang po kayo sa aking opisina at tutugunan po natin. Yung mga may pwesto naman di sa palengke, kung meron kayong problema, pwede kayo rumekta sa akin para tugunan ko kung ano man ang problema ninyo sa abot na makakaya ko at makakaya ng munisipyo. Andiyan naman sa Sangguniang Bayan po natutulong din sa atin.
Salamat po, Mayor.
Opo, salamat din po. Magandang umaga sa inyong lahat at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.